Ng bata, Max 11, bago pasok, 11.
Na testimony ko sa gawain sa amin sa bahay. So, ito ay nakaset up, wala nang problema dahil kasi tatlo kami nagtutulungan dito, Ferdinand, Jela, at saka ako. So ay ang aming prime time na ano, may schedule kami. May Bible study kami, may schedule yan kung sino ang magsishare, kung sino ano. At si Jelay, yung kambal, pati yung ano, si kambal naman, may tinuturuan si Simon, si Nika, at si Melissa. Si Marisa, nire-recon ni Ann. So, saka ni Ferdinand, ni Jelay. So, yung kambal, lagi kong set up ko, lagi kasama ko sa pag-drive. So, <clears throat> oo, lahat yan kasama.
Si nanay kasama sa prime time. Si Amor kasama.
Ay, kararating pa eh. So, hindi kabilang siya sa kasama sa programa.
Hindi mo pinapabasa report?
Ay, pag nandyan, kasama.
So naka-report na ba?
Oo, naka-report na. Hindi nagkukulang. Inaano pati nung anak ni Jelay. Hindi pwede si Papa, hindi ka magre-report. Lahat. Ikaw pati ang magsishare. May sinama na uli ni Jelay ngayon sa schedule.
Ngayon ang assignment mo na isama mo sa pag-drive.
Ayun nga, so, kapisuran lang yan doon eh.
Alam mo ang kapisuran, yan yung maliliit na bata. Ang matanda, hindi naman yan magdadabog eh.
Walang pakinabang yun sa pag-ride.
Brother Fernan, part ng kaligtasan nila, yung nanay.
Nila, eh, huwag na sa pag-ride.
Hindi, kahit alalay mo lang. Ano yung alalay? Kasama mo, taga-buhat ng bag mo.
Eh, kasama ko na ngayon, kambal, kasama ko pa siya. Di marami ng gastos yan.
Ah, si Kambal ba kasama mo?
Oo.
Hindi, minsan, si Kambal, dito mo padaluhin, tapos siya ang kasama mo doon. Okay?
So, ano kasi, na, hinahanap kasi yung kambal.
Isa lang gagastusan mo pamasahe, isa lang. By the way, total, nagkasama na sa bahay, isama mo na rin sa pag-drive namin. Siya mamasahe. Eh, saan gagamitin yung pera kung hindi nga binababayaran utang sa akin ito?
Wala nga, wala akong pera. Anong gagamitin ko? Sa akin panahin eh.
Walang pera? Ha?
Sa akin panahin eh.
Kung hihingi sa'yo, dalhin mo na doon.
O, di problema ko pa.
No. Kung hiningan ka ng pamasahe, sama mo na sa pag-drive.
Ayoko sumakit ang ulo sa kanya. Never mind siya. Basta yung nakaset up ko, talagang gusto ko yung nakaset up ko.
Brother Fernando, may tanong ako sa'yo. May tanong ako, bilang malaking tao na, hindi naman siya Hindi naman siya magdadala ng gamot, di ba? Bilang malaking tao. Hindi naman siya kakalaban sa'yo sa harapan mo.
Ano nga eh, parang daya yung pamilya eh.
Kahit tayo, kahit robot, oh.
Sumusunod siya, sumusunod, eh, hindi nagrereklamo.
O, tama, tama.
Pero doon sa mga bagay na gusto ko ipagawa, minsan kinakalaban niya ako Daya nga.
No, isama mo na robot. Robot nga isama mo. Yung daya na yan, yung robot na yan, yung pangpalabas mo na sa harap, no? Post likod.
So wala rin eh. So ako naapektuhan.
At hindi yan wala. Sumusunod sabi mo eh. Yan, mahalaga na yan.
Hindi mahalaga yun. Daya nga yun pagsunod eh.
Na yung sunod nga, kahit pakitang tao lang, Brother Fernando, tumingin ka muna sa akin.
Pakitang tao lang.
Para kami sa writing yan, ah.
Ang pagsunod, kahit pakitang tao, i-advance mo hanggang sa gawain. Para magkaroon ng damay, pagdamay sa gawain.
Hindi kasi, pag alis na naman niya, putol na naman.
Di ba, Liz?
Kaya nga, yung maikling oras na meron ka, isama mo.
Redeeming the time.
4 na linggo lang meron yan eh.
Window time.
Okay? So, Brother Fernan, yan ang assignment mo. Okay?
<laughs> Walang pakinabang sa akin yan.
Fernan, pareho lang tayo na nararamdaman. Ako, naiinis na rin ako dyan sila eh.
Ako nainis ako doon talaga, no?
Oo, totoo ka lang.
Gusto ko lang i-ano yun eh.
Brother Fernan, si Brother Jerry, nasama niya yung anak niya sa Mangero, di ba?
Oo, lahat ko naman naisasama yan eh.
So, isama mo, lapit-lapit lang ka lang, pag-try ka lang siya, Mangero na. Naisama niya si Bernal Lazaro.
Ayaw nga pumasahe niya.
8 pesos lang yan.
Anong epeso?
And then, 16 pesos. Kunin mo sa akin ng 16 pesos.
Fernan, huwag ka muna mag-ulam ng masarap.
Teka, teka, camera mo. Wala na, sir.
Ibili mo muna, ipapasahin mo muna. Isang beses lang, isang, yan eh. Huwag ka muna bumili.
Isasama mo muna sa pag-ride.
Huwag ka muna bumili ng ulam na masarap. Ipamasahe mo muna isang beses lang.
Wala nga
So, isama muna sa pag-ride.
Pinabili ko lagi doon, tilapia. Oo, oh, yan.
<laughs>
Brother Fernan, pag hindi mo sinama sa pag-ride, wala na siyang gawain. Okay? Isama mo sa pag-ride sa linggo.
May nangangatwiran pa nga sa akin. Oh, sige. Sasama ka namin sa pag-ride. May gawain na tayo rito sa bahay. Ano ba? Hindi pa tama yun.
Utos ko yan.
<laughs>
Diba? Utos ko yan. Maghanda ka ng pagpas, kahit malaki na.
So, I try my best na makasama.
Sulat mo yan. I-copy-paste mo sa hukumin yung assignment niya.
Oo.
Pangalan ni Fernan.
Perna, tama, amor.
Amor, utos yan, utos.
Utos, tama, amor.
Utos na may pamalo, ah. Ready ka sa pamalo mo. Ito, pwede pag ipamalo.
Alin?
Okay? O sige, kahit malaki na yan, napapahiya yung matanda pag pinapalo.
Magkasama. Naalala ko magkasama nga tayo ng
<laughs>
Teka, teka. May record. Sa loob din.
Oh, ano, okay na?
Okay na, okay na. Ganyan lang kadali assignment mo.
Ay, kasi yung iba kasi, nagtutulungan kami doon sa close.
Okay, pa-stop mo na muna.
Yes, nararamdaman ko at nararamdaman ng marami. Ito ay tungkol dito sa nangyayari sa pamilya ko. Lahat ito naramdaman at naramdaman ng marami. Papunta kasi siya sa ministry. Na ikaw na nga ang, ano ba, kaya ni Oyang, siya nang inutusan ko na tumulong para maalala yung kapatid niya. Masipag naman siya dati. Ang problema ko, kulang sa reckoning at marami akong ginagawa. Ilang beses na nag-attempt akong makarating lahat para ma-session dito, hindi nangyari. Kaya nakikita ko lumalaki ang deterioration. Dapat tuloy-tuloy yung session para yung schedule, nararamdaman. Kasi ako nagagawa ko doon. Pero sa kanila mismo, hindi ko nagagawa. Kaya sabi ko, dapat dumami yung nagpapaalaala dito ng kapatiran. Kasi handicap din ako eh.
Ako yung mo asahan
Minsan, madaya. Minsan, pagdating ko rin, pagod ako, di ko na rin maasikaso. Personally, sa sarili kong pamilya, nahirapan ako dahil parang nakakasawa, nakakainis din, o tamad ako pagdating sa family. So, sa madaling salita, si Oyang, nung umpisa, masipag siya. Pero nung nabeberate na, nagre-reklamo na yung ate niya na corrupt naman yung ate niya, mas corrupt. Bago mo inaano ako, ako na lang. Hindi bahala ka sa buhay mo. Ganyan na. So, pinababayaan ko lang siya.
Magkakadivorce yun eh.
Ngayon, nakita ko yung urgency. Maski nasa bahay sila, nagkakasundo sila sa pagkain. Pero pagdating doon sa training, hindi. Pagdating sa training, dapat uusap sila, sige, ang ulamin natin gano'n.
Kaya maganda yung training.
Parang amen agad.
Okay. Amen agad eh. Ay, sa training.
Ayos ka agad. Ito, sige, bili ka ng ganito. O bili ka ng ganito, bili ka ng ganito, ganito ang gawin natin.
Kakasundo.
Nagkakasundo sila. Pero pagdating doon sa mga detalye, sinasabi ko na, kaya pala yung tawag ko, ang abot ko lang pabasa, mag-record, up to the extent lang, mag-post sa internet, mag-series sila lahat ng kanya-kanya tungkol sa yung apostolic doctrine, mag-share ng series, ay hindi nagagawa kung hindi ko pa hinigpitan.
Tingin tubig, ah.
So,
Tara, tubig.
sabi ko, mahalaga ito dahil pwedeng magkapikunan ng isang sambahayan, ang intensyon mo lang tumulong, pero tingin, damay na pati si Ruel. Bahala ka na sa buhay mo pa ako, Ruel. Pati ako, dapat pa ba kitang pagkatiwalaan? Gusto niya, kala niya, nasa lugar siya, sasabihin niya ako ng, dapat pa ba kitang pagkatiwalaan? Kinakampihan ko raw. Sunod-sunod yan.
Naiinis ako doon sa aking mga tinutulungan, naiinis na ako sa mga in-schedule, damay na pati yung member.
Libre.
Naiinis ako sa mga member dahil sila pinagpapasesyon at parang lumalabas, may mga kinakampihan ko. Alam mo, kinorek ako ng Panginoon dyan, kaya ako gusto kong patotoo ito. Dahil nakikita ko yung spirit niya kahit dito sa church, nawala yung pakialaman. Pero kita-kita ko sa pamilya ko, kung ayaw mo, ako na nga tumutulong sa'yo.
Oo, nawawala.
Bahala ka sa buhay mo. Pamilya ko na lang asikasuhin ko. O ako na lang dito. Yun ang nararamdaman ko. Kaya ibinalik ko bilang repentance, ibinalik ko yung pagsisisi. At ito sabi ko, pwede ko rin naman gawin kahit hindi pa perfect yung pamilya ko eh. Ituloy ko lang kahit sa ibang tao, pero huwag kong pababayaan yung pamilya ko.
Tama.
Yan yung gusto ko mangyari. Nabanggit ni Brother Magellan ng kanina eh. Yan yung nararamdaman ko. Pero well, nagte-text siya, sinasagot ko pa rin ng tama. Kasi hindi ko matiis. Sabi, pagsalita niya ako ng gano'n, dapat pa ba kitang pagkatiwalaan yung mga desisyon? May sarili akong alam. Kaya ko, ikaw, di ba ka sa buhay mo? Pero sa puso ko, gusto ko pa rin gawin.
Oo.
Kasi mali, mentalism ka ako yan.
Mali.
Kailan ko siya tutulungan pag bumalik na ulit sa sanlibutan?
Ministry ito eh. Oo. Oo, yun ang ano.
O sa pamilya ko naman, kailan ako kikilos pag gibang-giba na ulit. Diba? Samantalang konti lang naman, eh, bante ko lang eh. O, no? Ang habol ko, makatulong sila. Katulong. Noong mga nakaraan, maganda na. Maganda na yung nangyari. Actually, tapos ito kay Brother George, nag-uusap kami ni Brother George. Eh. Ina-attend ko siya. Ito, naka-video naman, at alam ni Brother George. Yung puso niya, actually, matigas na doon sa bagay niya. Pinapakita.
Sa hukom, sa hukom.
Oo. Balikan mo nga ako pati yung paglaban mo.
Ang hindi pa niya pagdalo dahil sa hukom.
Isa yan sa tinatamaan siya, lukewarm siya.
Kasi hindi naman madalas si Krista dito eh.
Hindi, kaya nga, siyempre, pag nakita niya yung taong nagpapayo sa kanya,
Wala nang ibang nagpapayo. Meron pa ba ibang nagpapayo dito?
hindi, kaya nga. So, ibig ko sabihin,
Nare-resolve ko lang lagi.
Nagkaroon kami ng sagutan nung kasi may counseling dito tuwing Lunes alas 6 hanggang alas 9 ng umaga.
tuloy-tuloy ko,
Tuwing Lunes 'yan. Oo.
Kamay na eh.
Parang session, dahil hindi naman nagagawa ng Miyerkules na magkaroon ng session, saka Friday, Linggo minsan wala pa.
bigyan mo muna yan.
So nag-schedule kami na Linggo, Lunes ng umaga, isama na sa intercessory, alas 6 hanggang alas 8, doon magkaroon ng session.
Oo.
And then, 8 to 9, yun yung intercessory prayer. Oo.
So nagkasagutan kayo, sabi mo?
Parang nagkaroon kami ng confrontation.
Hindi naman mainit.
Hindi naman masyadong mainit. Pinakita ko lang sa kanila yung ano yung pagkakaiba nung bata na hinubog, trinining, at saka yung batang ano.
Walang training.
Kasi nagkaisa sila ni Papa ng idea na hayaan mo lang sila. May Diyos na yung bahala nun. Oh, Diyos na yung magano, ang trabaho mo lang, paalalahanan lang sila.
Mali.
Sabi ko magkaiba
Paalaala sa authority.
yung protocol na binigay ng Diyos at saka protocol na ginagawa ninyo. Kasi yung protocol ng Diyos mayroong pamalo. Saan mo gagamitin yan? Oh, so nagkaroon kami ng ano diyan eh.
Okay. At least,
Nagka-combine kayong dalawa.
Oh, nag-combine silang dalawa, eh, nandito si Ino at saka si ano, nagkakaroon tuloy ng
nakakabuo sila ng mas malakas sa pwersa.
malakas sila dahil dalawa sila eh.
Oo.
Ako isa lang.
Tama nila. Tama. So, balikan natin. Ito, at
Dapat nangyari sa akin.
Oo.
ito, Brother Francis, kaya ko ano to, na dapat alam ng lahat, kasi gusto ko matulungan ako nung ibang kapatiran may burden. Kasi talagang problema yan, malaking pamilya ko eh. At I hopefully, sa mga kapanood ng video, dapat ganyan na sa isip. Pwede kami ministry, pero malibang ka sa ministry, pero sarili mong pamilya sira.
Wala na, sira.
Bakit naman yung buong pamilya mo, okay lang, pero wala kang pakialam sa kapatiran.
Wala kang patotoo.
Baliktad naman yan. Hindi siya tama. Selfishness siya. So ganito, ito ang isang napapansin. At ito ang isa sa aming naging topic ni Brother George. Tinanong ko siya, nung una, ganito ang kanyang panuntunan, dahil yung mga kay Andrew at saka kay Juan, dahil okay naman to kahit marinig ni Brother George. Ang plano niya, basta ang parang nautang niya sa utak niya nung araw pa, basta nag-asawa na, labas na, walang titira sa bahay ko. Walang titira. Ngayon, nag-usap kami tungkol sa pamilya niya, nabago ngayon. Ito kako, doon si Andrew.
Hindi na niya makialam.
Oo, at siguro, unti-unti kung napapasyalan siya. Sabi niya gano'n, si Dodoy, paalisin mo na kung di susunod, sabi ko.
Naniningil na siya.
Pero si Dodoy, pwede mong tanggapin kung susunod sa patakaran mo at uupa. Dahil ang problema niya kay Dodoy, pera eh. Hindi nagbibigay ng tinadhana niyang, ano. Ako pinakita ko, sabi ko, lahat ng anak ko, basta dating ng ano, araw nila, obligado sila magbigay sa akin. Walang labis, walang kulang yan. Dapat lumagpas pa. Eh sabi niya gano'n. Eh kasi napunti ka agad, di ka nagpapasesyon. Dapat na, alam mo yan. Ngayon, nahihirapan siya sa ministry. Lumalakad siya, wala siyang pera. Eh si Inday ay nagsarili na. Si Inday naman, pumupunta rin, binibigyan siya. Ngayon, sabi ko, kung gusto mo, si Inday, patirahin mo yan. Pero gusto nga makasal muna, kung titira, uupa.
Kasi mana rin nila yan sa'yo eh. Kung papamana mo, pagpatay ka na. Pero kung may habang buhay ka, umuupa sila sa'yo, umupa. Plus, kasama. Kasi ang problema mo, kung umuupa sila roon, lalong wala na sa gawain ng anak mo. Kung hindi sila maka-attend, ano ka?
Nag-utos na ba siya kay Dodoy?
Ha?
Nag-utos na siya kay Dodoy.
Nag-utos na, kaso ang utos niya, ang utos ko ganito.
Ano ba inutos niya kay Dodoy?
Pa-session ng tuloy-tuloy. Inuutos siya, halimbawa, Dodo, bigyan mo ako ng ganito, isang buwan, pambili ng ganito. Pinapalagan siya ng anak niya.
Hindi siya binibigyan din.
Ayaw. Hindi binibigyan.
Wala, pinapalagan natin.
Masyadong ano sila.
Eh, report. Pabasa report.
Ay, si robot minsan, pag nagkita-kita sila,
Wala.
Ah, meron report.
maaaring mawawala na rin. Pag siyempo-siyempo lang, pag masama ang loob, walang gawain. Pero pag hindi masama ang loob, pwede. So, ngayon, sabi ko mga Brother George, sabi ko, sabi niya, sa totoo lang, sanay na ako niya. Ako, hindi tama talaga magkakasama sa isang pamilya, yung magkakapatid na ganyan, gulo lang yan. May tama at may mali. Sabi ko, ay I hope makita mo. Kung yung magkakapatid, puro kurap o para mabuti pa maghiwa-hiwalay na. Kasi pwede rin naman nagkakasundo, gaya ng nangyayari sa ano, pag hindi ko naagapan, nagkakasundo sila sa yung panoorin, yung hala sa kakainin.
Baka nangyari na kina Oyang, nagkasundo na nagka.
Oo, ganyan lang. Ganyan nga. Sinabi ko, kaya nga inamadali, kaya ako, gusto ko magtuloy-tuloy na maipakita kung marami mag-session sa kanila. Na regular na session. Sabi ko, yung dilemma mo sa utak mo, dahil sila magkakapatid daw ay magulo. Mabuti pa hindi na magkita-kita. Alam mo bang mas mabuti pa hindi magkita-kita kung puro kurapan? Pero ang nakabuti sa akin, kahit paano may kulang lang, sabi ko sa kanya, at dito siya nangyari. Kung tuloy-tuloy yung mga anak at ano, may mahinang kapatid, maaalalayan ng isang kapatid na nandun sa, alam mo kaya may pabasa pa rin sa bahay? Nag-oobliga si Berna, yung mas malakas na, hindi pa pwede magagalit si Papa pag hindi tayo nagpabasa. Yan kako yung mahalaga ng magkakasama. Ano ang intent and purpose nila? Bakit magkakasama sila? Hindi kung ano lang. So ngayon parang, tama nga kanyang payo mo ah, mukhang maganda. Pagsamantala, lahat sila, kung titira, uupa sila sa'yo. Kahit sila ang gumastos ng bahay. No? So sabi ko, balikan mo na yung session. Alam mo, sabi ko, sinabi ko sa kanya, balikan mo kung paano mo nakilala si Brother Francis nung una na kinukwento mo sa akin. Yan ang nawala sa'yo, nawala yung ano mo sa kanya. May panahon na kung paano mo siya sagutin. Pabalagbag ka na kako kung sumagot. Aminin mo o hindi. So sabi ko, pagsisi niya.
Oo, sinabi, at least sabi ko sa kanya.
Tinanggap niya.
Tahimik lang siya. Sikapin mo ka kung bumalik kung ano yung dati na nung una mo siyang nakilala.
Matagal na siya wala sa Mangero sa...
Kasama ko siya sa San Pablo.
Kailan?
Regular siya gabi, pupunta ron.
Kagabi lang.
Kahapon lang, kasama ko siya eh, kagabi.
Kahapon lang.
Wala siyang palya ron.
At tumutulong pa siya sa hukom doon.
Ang sa kanya, paalala lang. So ito ngayon, paalala, pero hindi niya magawa talaga yung
Paalala lang. So, kunwari pabasa, papaalala niya.
paalala lang. So isa ngayon sa parang huli na ipabasa dahil sabi ko darating ang kagabi, miniting ko sila lahat na hindi siya hihina-hihina. Pag yung programa, ay siyempre, ang dami dati, revival. May mga pabasa, ay natigil. Ang hirap ibalik.
Mamaya.
So, hopefully, kaya ito ko lang, sa inyo. Itutuloy ko na yan. Mamaya, kung meeting tayo o bukas, o mamayang gabi, tanungin natin.
Pag uwi, kailangan tuloy.
Salamat. Dito naman, kasama namin, ito, dagdag ko to. Mga nakaraang panahon, tungkol naman ito kay Brother Rolly.
Teka, teka, nagre-record.
Rolly Normie.
Pwede sumagot.
Teka, yung record, patayin mo na.
Ha?
Para hindi siya ma-jeopardize. Noong mga nakaraang panahon noon,
Tanggalin mo sa ipit para
ang micro